Hi guys! Magbibiko ako ngayon, guys, para may handa-handa kami sa undas. Hugasan ko muna ito ay ang bigas. Hindi ko alam kung gaano kadami ang tubig nito. Kasi the first time ako nagbiko, naku, latang lata. Kasi sabi nila hindi daw masyado lata. Yan, guys. Ang hirap, guys, talaga, guys, nag-isa. Naghahawak ka pa ng kamera. Yan, guys. Ilaga na natin. Ilaga na natin maya-maya. Mag-ano na tayo, ano natin. Yan. Halo, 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 halo. Matagal pa to, ala ano. Yan na, malapit na ito malagkit. Lagkit na to, malapit na. Malapit na siya magiging latik. Latik, konti na lang. Para na malagyan dito. Guys, ang aming biko, baw. Ang aming biko ay hindi ko alam kung masarap ito. Tingnan lang natin ang aming biko. Kahit nasa malayo kami. Ay, umanta kakuha. Na, wow, naidukot oh. Wag mo itapon ang dukot sa bitong biko. Yan na, guys. Okay guys. Ilapat kita, guys, kasi medyo hirap-hirap na ako, guys, maghawid, guys. Di ko makahalo, guys. Ay, ay, apil lang di. Ano? Di magahi man na ris. Di magahi na. Di na pwede apil. Ayo, kay di na siya. Pwede na. Never gina i-apil di na. Kay magahi na na.
Baka na mahalo yan sa boba. Tapos tanggala lang.
Tagay ko kuan be.
Dali ito mo?
Ayo man, sandok. Tagay ko sandok. Guys, ang aming biko. Halo-halo lang, guys. Tigas ha. Ato magmata na siya, guys. Guys, tapos na ang aming biko, guys. Sarap.
Halo-halo. Halo-halo. Ay, daghan man ng tubig ris. Mga na bawasi. Na, maglata nito ris. Dapat binawasan nato ni. Gamay ra pagka ano.
Ugaw lang. Giduwagan naman ni kanon ni babae te.
Wala.
Puro ni kuan.
Puro na biko. Puro biko. Puro malagkit.
Pag sugulan ni mo kuan dahil.
Masarap pa mag-try tayo sa puro malagkit para ang hirap pala mag ano. Na, damihan lagi siya ris.
Ugaw na. Ugaw.
Na guys. Parang daming tubig.
Pagmano kasi ba na.
Oh, medyo tigas-tigas na guys. Okay guys, thank you for watching guys. Tapos na yan siya guys. Konti na lang siya eh. Hayaan ko na lang konti saglit lang kasi matuyo na siya. Okay guys, bye-bye. Thank you for watching. Ito may dukot guys oh. Sarap ng dukot.
Ay, kuan ti sabaw te.
Wala naman sabaw.
Kuan di ba tanggali ang
Guys, bye. Thank you for watching guys. Bye bye. Thank you for watching. Ito na yung aking gagawin biko. Ito na yung aking bigas. Ayan na. Biko-biko tayo pag may time. Eh, patay pala. Wala pala ano. Hello guys. Ito na guys, oh. Nilagyan ko na siya ng, ilagay ko na yung masukal na pula guys. Ito na yung handa ko guys. Kahit nasa malayo ako sa aking mga mahal ng sa mahal ng sa mahal sa, ay, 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 ano ba yan? Bulol-bulol. Kahit malayo ako sa mga mahal ko sa buhay, hindi ako nakapagsindi sa kanila. Ito na lang yung handa ko sa kanila guys. Yan. Kaya si malayo naman tayo. Dito tayo napadpad sa ibang bansa. Kahit dito. Tapos, ihanda ko doon sa may altar naman ako. Doon ko na ilagay yung handa ng aking mama, tsaka yung kapatid ko, lolo't lola ko. Ito lang ang aking ama alay sa inyo. Kahit wala ako dyan sa Pinas, hindi ako nakapunta sa sementeryo. Ito lang ang alay ko sa inyo. Sa lahat-lahat ng mga kaluluwa dyan. Ito na guys. Malapit na siya maging malapot to. Hi guys! Magbibiko ako ngayon guys para may handa-handa kami sa undas. Hugasan ko muna ito ay ang bigas. Hindi ko alam kung gaano kadami ang tubig nito. Kasi the first time ako nagbiko, naku, latang-lata. Kasi sabi nila hindi daw masyado lata. Yan guys. Ang hirap guys talaga guys nag-isa. Naghahawak ka pa ng kamera. Yan guys. Ilaga na natin. Ilaga na natin maya-maya. Mag-ano na tayo. Ino natin yan. Yan. Halo, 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 halo. Ako, matagal pa to. Ala ano.
Ayan na, malapit na ito malagkit. Lagkit na ito, malapit na. Malapit na siya magiging latik. Latik, konti na lang. Para na malagyan dito. Ayan na guys. Ang aming biko, baw. Ang aming biko ay hindi ko alam kung masarap ito. Tingnan lang natin ang aming biko. Kahit nasa malayo kami.
Ako takod sa dukot pa.
Ay, umanta kakuha. Na, wow, naidukot oh.
Diba?
Wag mo itapon ang dukot sa bitong biko. Ayan na guys. Okay guys. Ilapat kita guys kasi medyo hirap-hirap na ako guys maghawid guys. Di ko makahalo guys.
Ah.
Okay, ay, apil lang bi. Ayaw. Di manggahi man na ris. Di manggahi na. Di na pwede apil.
Dili na.
Ayaw. Kay di na siya gahi. Pwede na.
Di ba?
Never gina i-apil gina. Kay magahi ka na.
Baka na mahalo ya sa boba. Tapos tanggala lang.
Tagay ko kuan be.
Dili tango?
Ayaw man, sandok. Tagay ko sandok.
Ah, diba?
Yan na guys, ang aming biko. Halo-halo lang guys. Tigas sa atol magmata na siya guys. Guys, tapos na ang aming biko guys. Sarap. Halo-halo. Halo-halo. Ay, daghan man ng tubig ris. Huwag na nabawasi. Na, maglata ito ris. Dapat binawasan nato ni. Gamay ra to ka ano.
Ugaw lang. Giduwagan naman ni kanon ni babae te.
Wala.
Puro ni kuan.
Puro na biko. Puro biko. Puro malagkit.
Tapos sa gulan ni mo kuan jahe.
Masarap pa mag-try tayo sa puro malagkit para Ang hirap pala mag ano. Ah, damihan na siya.
Hugasan na. Hugasan.
Na guys. Parang daming tubig.
Pamalo sa ate ba?
Oh, medyo tigas-tigas na guys. Okay guys, thank you for watching guys. Tapos na yan siya guys. Konti na lang siya eh. Hayaan ko na lang konti saglit lang kasi matuyo na siya. Okay guys, bye bye. Thank you for watching. Ito may dukot guys oh. Sarap ng dukot.
Ay, kuan sabaw te.
Wala naman sabaw.
Ano ba? Tanggali ano.
Guys, bye. Thank you for watching guys. Bye bye. Thank you for watching. Ito na yung aking gagawing biko. Ito na yung aking bigas. Yan na. Biko-biko tayo pag may time. Eh, patay pala. Wala pala ano. Hello guys. Ito na guys, oh. Nilagyan ko na siya ng, ilagay ko na yung masukal na pula guys. Ito na yung handa ko guys. Kahit nasa malayo ako sa aking mga mahal ng sa mahal ng sa mahal sa, ay, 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 ano ba yan? Bulol-bulol. Kahit malayo ako sa mga mahal ko sa buhay, Hindi ako nakapagsindi sa kanila. Ito na lang yung handa ko sa kanila guys. Yan. Kaya si malayo naman tayo. Dito tayo napadpad sa ibang bansa. Kahit dito. Tapos ihanda ko doon sa may altar naman ako. Doon ko na ilagay yung handa ng aking mama, tsaka yung kapatid ko, lolo't lola ko. Ito lang ang aking ama alay sa inyo. Kahit wala ako dyan sa Pinas, hindi ako nakapunta sa sementeryo. Ito lang ang alay ko sa inyo. Sa lahat-lahat ng mga kaluluwa dyan. Ito na guys. Malapit na siya maging malapot to. Ito na yung aking gagawing biko. Ito na yung aking bigas. Ayan na. Biko-biko tayo pag may time. Eh, patay pala. Wala pala ano. Hello guys. Ito na guys, oh. Nilagyan ko na siya ng, ilagay ko na yung masukal na pula guys. Ito na yung handa ko guys. Kahit nasa malayo ako sa aking mga mahal ng sa mahal ng sa mahal sa, ay, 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 ano ba yan? Bulol-bulol. Kahit malayo ako sa mga mahal ko sa buhay, hindi ako nakapagsindi sa kanila. Ito na lang yung handa ko sa kanila guys. Yan. Kaya si malayo naman tayo. Dito tayo napadpad sa ibang bansa. Kahit dito. Tapos ihanda ko doon sa may altar naman ako. Doon ko na ilagay yung handa ng aking mama, tsaka yung kapatid ko, lolo't lola ko. Ito lang ang aking ama alay sa inyo. Kahit wala ako dyan sa Pinas, hindi ako nakapunta sa sementeryo. Ito lang ang alay ko sa inyo. Sa lahat-lahat ng mga kaluluwa dyan. Ito na guys. Malapit na siya maging malapot to. Yan. Halo, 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 halo. Ako, matagal pa to. Wala ano. Yan na. Malapit na ito malagkit. Lagkit na to. Malapit na. Malapit na siya magiging latik. Latik, konti na lang. Para na malagyan dito.
Yan na guys. Ang aming biko, baw. Ang aming biko ay hindi ko alam kung masarap ito. Tingnan lang natin ang aming biko. Kahit nasa malayo kami.
Ako takatubig tabaw dara sa dukot ba.
Ay, umanta kakuha. Na, wow, naidukot oh.
Alright.
Huwag mong itapon ang dukot sa bitong biko. Yan na guys. Okay guys. Ilapat kita guys kasi medyo hirap-hirap na ako guys maghawid guys. Di ko makahalo guys.
Ah.
Gay, ay, apil lang biko. Ayaw. Kay magahi man na ris. Di magahi na. Di na pwede iapil. Ayaw. Kay di na siya gahi. Pwede na.
Di ba?
Never gina iapil gina. Kay magahi ka na.
Pag ano mahalo ya sa boba, tapos tanggala lang.
Tagay ko kaan be.
Dali tango.
Ayaw man, sandok. Tagay ko sandok.
Ah,
Yan na guys, ang aming biko. Halo-halo lang guys. Tigas sa atod magmata na siya guys. Guys, tapos na ang aming biko guys. Sarap. Halo-halo. Halo-halo. Kaya daghan man ng tubig ris, mo na bawasi. Na maglata ito ris. Dapat binawasan nato ni. Gamay ra to ka ano.
Uga lang. Ginawagan naman ni kanon ni babae te.
Wala.
Siguro ni kuan.
Puro na biko. Puro biko. Puro malagkit.
Pag sagulan ni mo kuan gahi.
Masarap pa mag-try tayo sa puro malagkit para ang hirap pala mag ano. Na, damihan lagi siya ris.
Uga na. Uga.
Na guys, ang daming tubig.
Pamalo sa ate ba sa.
Okay, medyo tigas-tigas na guys. Okay guys, thank you for watching guys. Tapos na yan siya guys. Konti na lang siya eh. Hayaan ko na lang konti saglit lang kasi matuyo na siya. Okay guys, bye bye. Thank you for watching. Ito may dukot guys oh. Sarap ng dukot.
Ay, kuan sabaw te.
Wala naman sabaw.
Kuan ba tanggali ano.
Guys, bye. Thank you for watching guys. Bye bye. Thank you for watching.